Piliin ang tamang salita na kukumpleto sa 10 kasabihan sa video. Sagutin ang bawat tanong sa loob ng 10 segundo. Handa ka na ba? Simulan na natin ang pagsusulit. Ang buhay ay parang minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ako ang nagbayo, iba ang bato-bato sa langit, ang tamaan huwag. Ang kalinisan ay tanda ng kung hindi ukol, hindi. Anumang nagsimula sa init ay magwawakas sa ang kalusugan ay kapag maikli ang kumot, matutong. Walang pusong matigas na sa luhay hindi. Ang pili ng pili, natatapat sa Ilan ang nakuha mong tamang sagot? Ibahagi ito sa comment section, pati na rin ang paborito mong kasabihan. Hanggang sa muli!